Hi guys! Naglaga ako ng buto-buto ng baka. Kasi hindi naman nila to anuhin nila amo eh. Kasi ayun. Inano ko na. Ang sarap nito, guys. Na may patatas. Yan o, kumukulo-kulo. Ay, usok-usok pa siya talaga, guys. Makaulam din tayo ng baka. Ewan ko kung baka ba to or kambing or karnero. Ewan ko. Basta, yan na yun. Karne. Ayan na. Antay na lang na maluto habang naglilinis ako. Kumukulo-kulo siya dyan. Yun lang, guys.